Wala na?
Ha?
Wala na.
Ah, baka may gusto na iba siya.
Wala na, umuwi na na siya.
Hindi na, hindi na.
Ano rin, okay naman yung kuha natin. Hindi naman ako mapapahiya.
Papahiya, Lloyd eh.
Ganyan yung payong na ano, di ba, Pam?
Ha?
Yung payong nanilipad sa inyo.
Mga master, andito kami kay Diwata, Pares. May inaantay lang kami ano, pinsan ko. Ayan. Uh, mamaya pipili kami. Andiyan na si ano eh, si idol namin eh. Pero, oh, pa-shoutout naman kay Master Dong. Uh, itong idol namin matagal.
Hello, Mega Master. Shout out.
Ayun. <laughs> Galing.
Sana mamaster mo din ako.
<laughs> Ay, mali yan.
Asan ba? Sila ba?
Yan sila.
Ay, lugan. Ay, lugan. Ito lang, alam mo ito, ito lang nagpapalabas eh. Nung lumabas, ayun, marami nagpa-picture kami yan. Ayan. Ayan. Ayan, dinumog tuloy. Ito lang nagpapalabas. Ayan, oh.
Ay, tama-tama yan para ano.
Shout out, shout out. <laughs> Puta si Richie, hindi mag... Puta, hindi nag-reply si Richie.
Mamaya, mamaya, pwede yan siya.
Hindi ako nag-okay.
Ano, nakita nyo na, nakita nyo na, no? Nakita nyo na. Ay. Ayan.
Sarap. Geng geng.
May ini-interview si Diwata mga master, ayan, oh.
Soon, very soon. Kasi ano, um, inano natin yung mga owner franchise.
I-ano mo, i-ano mo sa
Uh, idol sa Taguig saan?
Wala pa eh. Wala pang specific lugar. Basta Taguig.
Shout out mo taga Taguig dali.
Hello mga taga-Taguig. Shout out sa inyong lahat.
Taga Sitio Kaunlaran.
Taga Sitio Kaunlaran. Sana all.
So ayan si Idol Diwata, na shout out ng mga taga.
Ay, suloy na, ikaw lang ang papalabas niya. Tingnan mo, dinumog tuloy.
Lalabas ko lang yan.
Dinumog tuloy, ano ba yun? Tayo lang yan eh. O, di ba?
Tiwala lang kasi.
Oh, napakalupit yan. Ang dami to. Ito mga master, ang dami talagang nag-abang. Ang dami nag-abang. Ngayon, inantay ko ito. Ito yung inantay ko. Yung pinalabas niya. Ayun.
Dinumog na.
Tingnan mo naman yun, oh. Ayun. O, di ba? Inaantay nila. Ayan, ang dami nagpa. Tingnan mo naman yan, oh. Mamaya, inantay namin yung pinsan ko para kakain kami ng masarap niyang pares.
Bibili muna tayo ulit.
So, ngayon, ha?
Uh, matripan niya niya.
Ano? Babalik na siya, babalik na siya. Ayun, oh.
Sige oh.
Ay, may sound!
Ano, Lloyd, punta dito, dito ka.
Sabi mo doon sa nag-ano, pag magpa-vlog ka, sabi mo.
Sige.
Hello, shout out vlog.
<laughs>
Gonna be the lonely one. Oh, do you believe?